So magandang araw sa inyo mga bro, no? So nababahala tayo, no, kasi nagkalat yung mga fullwave regulator na hindi gumagana or hindi nagpa-function ng matino. So paano ba natin malalaman yung nabili nating fullwave regulator sa online ay fully function? So yung multi-tester natin, i-set natin sa diode test. So yung subject regulator natin dito is Li Hua. So yung red test probe ilagay natin sa green wire. Then yung black test probe, uh, i-test nyo lahat yung wire sa fullwave regulator.
Test na, test na.
Basta yung red test probe ilagay sa green wire. Then yung black test probe, yan, yung itap nyo sa ano, sa white wire, black wire, yellow wire at saka red wire. Dapat lahat may reading yan, tulad ng nakikita nyo sa multi-tester. Dapat may reading la yan lahat. Basta yung tester nakaset sa diode test, then yung red test probe sa green wire. Dapat po may reading lahat yan para hindi tayo mabiktima ng mga regulator na palyado.